That? Come here! Pero malaki ang pasalamat namin kay Justice Solidum. More than sa ano namin sa College of Law. One of the Jacinto, maganda rin. Ewan ko sa Jacinto, nagtuturo pa. Yun yung mga dalawang yan ang
Pasaway na siya ba no? Si Justice Solidum wala na.
I think siguro. Tanda na yun, Pastor. Pati yung, wag nang mainsulto yung pamilya, ha? Tal tama man, totoo man ito, yung the family of the late. Just we call the vignettes of life. Yung mga anong kunting bagay sa buhay. Yun siya, Pastor, magpasok yung Amerikana puti. Pero yung gaw-gaw gani,
Oo.
yung Hindi dito, no, na, ito ngayon, wala na.
Starch.
Hindi mo, yun yung kanya old style. Talaga siya magdala niya yung ano, yung record niya na, hindi naman malaki, pero ang pagdala niya ganun. Kaya pag nasalubong namin yan, lalo na minsan sa elevator, punta kami ng Court of Appeals, Court of Appeals. Nagkasabay kami sa elevator. Nung nahalata namin na siya, gusto namin maglabas.
Maglabas.
Pero maipit na yung kamay namin kasi magsira na eh. Yung ibang ano, sabi, "Oh, why are you struggling there? Hey, what are you here?" <laughs> Ah, do not come around if you have to do anything. You Pero maganda talaga istrikto. Mas maganda yung
Oo.
Baski ako, boto ako. Kasi yan si Inday, dumaan talaga yan sa mahirap sa ano. Hindi lang naman sa eskwela namin. Tuturo siya sa Ateneo pati sa UP. Karamihan ng graduate ng mga justices, mga UP graduate. Pero yung niwawarningan kami, no, bantay, bantay kay Solidum pag yung mga Brad nauna sa amin. Mga Pag fourth year na, bantay kayo gano'n. Kasi usually, pagka umabot ka ng third year, it is assumed na lusot ka na.
Hmm. Oo. Oo, Mayor.
Kasi yung fourth year review lang naman.
Review na lang.
Pero pag fourth year na, la, da, solidong patay kayong lahat. Wala yun. Lalo ni magkamot ka. Yung tao talaga gano'n eh. May sense of ano yung psychology, magkamot ka ng gano'n. Lalo na hindi ka nag-aaral. Ala, sige kamot dito. Why are you having a hard time answering my question? Why are you scratching all over?
Ganon ang boses niya, Mayor.
Ganon, ganon talaga. Ano, high pitch.
High pitch. <laughs>
Kaya, yung Duterte sa role ko, Duterte! Ganon. Shortcut yan.